Napapakamot na lamang sa ulo ang mga motorista sa panibagong oil price increase na ipinatupad ng mga kumpanya ng langis ngayong araw na abot mula 30 sentimo hanggang 75 sentimo kada litro. Idetalye mo, Naphtali Bendol.
Matapos ang sunod-sunod na rollback sa presyo ng produktong petrolyo, magkakasunod na rin ang oil price hike na ipinatupad ng mga kumpanya ng langis sa loob ng 2 linggo. Nagpatupad ngayong araw ng 30 sentimo hanggang 75 sentimo na taas presyo ng kada litro ng diesel, gasoline at kerosene. Kaya ang mga namamasada, napapakamot na lamang ng ulo sa panibagong oil price hike.
Sir, ang masasabi ko lang, ang kulang na naman ang ano natin. Kita natin ito, kay tumaas na naman ng konti ang ano, gasolina. So, pahirap sa iyo, sir, pahirap. Pahirap. Magkano lang ang kinikita natin dito? Sa round trip natin na ano dito, mahigit 100. So, kung paano kung lima o tatlo lang ang pasahero natin, wala na.
Okay lang man. Basta wag lang masyado <laughs> itaas masyado ang kuan kay mahirap na paliton karon, nga palaliton, taas ang palaliton, taas din ang ano, ang gasolina pag mataas ang palitonon.
Ito ang dalawang magkasunod na linggo na nagpatupad ng taas presyo sa diesel at gasoline at unang linggo naman sa increase sa presyo ng kerosene.